Ito po yung sinasabi ko na bakit natin kailangan bawasan itong ano, leaves ng ating tanim. Tingnan nyo, oh. Yan yung nabawasan na. Mga makita nga dakos, pero dito ito yung nabawasan na, ito yung hindi. Ito, nakikita agad. Ito wala. Kasi nga hindi natin binawasan. Ayan. So hindi tayo mahirapan pag ano, harvest. Kasi nga nabawasan na yung leaves. So, sa gabal.
Hindi rin tayo mahirapan mag ano dito, magbomba or mag-spray kasi hindi na, na natatakpan. So makakatipid pa tayo and matutulungan pa natin yung mga pollinators natin like yung mga bees kasi manipis na yung dahon. And to tell you the truth, <laughs> mas madaling lumalaki yung fruits, yung bunga ng ating tanim kasi nakakatanggap sila ng hangin. At hindi lang po yan, gumaganda din kasi yung kulay niya, yung shape niya, and possible yung weight or bigat niya. Kadalasan kasi sa nakikita ko kapag yung fruits niya nasa ano, yung natatakpan, medyo yellow or light green yung kulay niya eh.
Ayan lang mga ka-farms.